Alam nyo guys, okay sanang i-deny ito ng Malacanang kung hindi nag-intersect ang date na kung kailan siya nandun sa US o sa California at sa araw ng pagpanaw ni Paolo. Diba?
Tama.
Kasi guys, sumalangit po si Paolo dahil nasobrahan daw sa pagsinghot noong March 8, 2025. Last day ni Madam Liza Marcos doon sa Estados Unidos, mga idol. At pwede itong itanggi ng Malacanang kung hindi rin sana tumugma yung lugar kung nasaan si Madam Liza at si Paolo. Imagine pareha silang nasa iisang lugar ng mga oras na yon. Nasa Los Angeles, California sila parehas. Di ba? At hindi lang yan mga idols, dahil nakuwanan din po sila ng picture
Nakasama si Piolo.
Hello mga kabayan, what's up? This is Mr. Riyoh once again. So sa last video ko mga idol, pinag-usapan po natin ang good news na baka ma-house arrest na lamang sa Philippine Embassy sa The Hague si Tatay Diggs. Well, sana nga mangyari yun mga idols para mapangalagaan ng mabuti ang kalusugan ni Tatay Diggs. Hindi yung nasa kulungan siya ng ICC sa Scheveningen, di ba? Sa kamalay nyo, may inutusan na pala yung demonyong nagkanulo sa kanya na dahan-dahan ng lasunin si Tatay Diggs doon, di ba?
Tama.
Kaya dapat na talagang mailabas na natin si Tatay Diggs sa kulungan na yon. So ipanalangin natin lahat yon mga idols. Kasi pag may nangyaring masama kay Tatay Diggs, marami talagang tao ang susumpain tong presidente natin ngayon sa totoo lang. No? Ngayon pa nga lang eh, kung nakamamat o nakakasugat na ang mura, sigurado akong noon pa bungo yan si Kuting sa totoo lang mga idols. Nakakapanggigil talaga kasi ang ginawa nila kay Tatay Diggs, you know? Walang kapatawaran ang ginawa ng hayop na kuting na yan, sa totoo lang. So kung sa last video ko mga idol, in-amplify ko po ang top 10 priority bills ni Kuya Bong Go. Ngayon naman mga idols, i-amplify ko naman po ang another 10 na priority bills ni Kuya Bong Go mga idols. So number 11, Advanced Nursing Education. Layunin po ng panukalang batas na ito na magbigay daan sa graduate level education at specialized clinical training para sa mga Pilipinong nurse. Number 12, Expanded Benefits for Para-Athletes. Layunin po ng panukalang batas na ito na bilangin ang para-athletes sa international competitions at itutugma ang kanilang benepisyo sa mga regular na atleta. Number 13, Delayed Birth Registration. Ang panukalang batas po na ito ay nag-uutos sa proactive efforts ng local civil registries upang matiyak na narehistro ang mga batang hindi agad na i-register na tinatayang aabot sa 3.7 million na Pilipino mga idols.
Number 14, institutionalized medical assistance to indigent patients and financially incapacitated patients. Maglalaan po ng pondo taon-taon para sa medical assistance for indigent and financially incapacitated patients sa lahat ng ospital ng DOH. Ba, okay yan ah. Number 15, allowance for teachers. Ang panukalang batas na ito mga idol ay magbibigay ng buwanang allowance sa mga guro at non-teaching staff sa pampublikong elementarya at mataas na paaralan. Ba, okay din yan ah. Number 16, Philippine Geriatric Center, Senior Citizens Hospital.
Good!
Ang layunin po ng panukalang batas na ito ay ang pagpapatayo ng ospital at pananaliksik para sa geriatric care at kabutihan ng mga matatanda.
Great!
Number 17, Magna Carta for Barangay Healthcare Workers. Ang layunin po ng panukalang batas na ito ay formal na pagkilala at benepisyo para sa mga barangay health workers tulad ng hazard allowance at job security.
Great!
Number 18, Philippine National Games. Ang layunin po ng panukalang batas na ito ay magpapasok ng PN Games bilang grassroots sports competition sa ilalim ng Philippine Sports Commission.
Awesome!
Number 19, OFW Hospital Bill. Ang layunin po ng panukalang batas na ito ay ang pagpapatayo ng espesyal na ospital para sa mga OFW sa ilalim ng Department of Migrant Workers kasama ang 24/7 telehealth services. Number 20, Rental Housing Subsidy.
Outstanding!
Ang panukalang batas na ito mga idol ay susuporta sa informal settlers at displaced family sa pamamagitan ng subsidy para sa pansamantalang housing, lalo na sa panahon ng sakuna.
Great!
Napakalaking tulong po ng mga panukalang batas na ito kapag naipatupad po mga to.
Tama.
Ang mga panukalang batas na ito ang patunay na serbisyo nga talaga ni Kuya Bong Go ang magserbisyo. The best ka talaga, Kuya Bong Go. So ngayon naman mga idols, ay nag-remit po ang SBMA or Subic Bay Metropolitan Authority ng 1.4 billion pesos ng kanilang revenue o kita sa Department of Finance or DOF sa building nito, Bangko Sentral ng Pilipinas or BSP Complex sa Manila ngayong July 14, 2025 mga idols. So good job sa SBMA. Isang patunay po ito na kayang-kaya ng mga economic zones gaya ng SBMA ang mag-contribute ng malaki sa pambansang pondo. Ang 1.4 bilyong kita na kanilang nai-remit sa DOF ay hindi lamang tagumpay ng SBMA kundi tagumpay ng buong bayan. Ito guys ay hindi lang kita kundi tiwala dahil ang remittance ng SBMA na 1.4 billion ay nagpapakita ng maayos sa pamamahala at transparency sa SBMA. Okay? Hindi sa national government ha. Linawin ko lang mga idols. Ibig sabihin mga idols, may tiwala tayo sa mga economic zones na hindi lang negosyo ang tinutulungan, kundi pati ang gobyerno mismo.
So ganito po ang gusto nating modelo ng pamahalaan. Yung tipong kumikita at tumutulong. Again, SBMA ang tinutukoy ko mga idol ha, hindi ang national government. Okay? Habang maraming ahensya ang umaasa sa national budget, heto ang SBMA kumikita na nga, nagbibigay pa ng kontribusyon. Isa itong ehemplo ng self-sustaining governance model ng SBMA mga idols. Okay? Hindi ng national government. Dahil ang pera ng tao, bumabalik sa tao. Ang 1.4 billion na yan ay pwedeng gamitin ng gobyerno sa health, education at disaster response. Kaya ang kita ng SBMA ay kita rin ng bawat Pilipino. Kung hindi na nakawin ang pondo. Di ba? O, buti na lang hindi pa naiisipan ng presidente ngayon na ipa-privatize ang SBMA, no? Eh, ang dami niya nang pinaprivatize eh, di ba? Dahil alam nyo ba na sinabi po ni Department of Transportation Secretary Vivencio Vince Dizon na target daw po nilang i-privatize ang hindi bababa sa 10 regional airport bago daw po matapos ang termino ng Administrasyong Marcos sa 2028 mga idol. So narito po ang listahan ng 10 airport na binanggit ni Secretary Dizon mga idols. Number 1, Iloilo International Airport. Number 2, Davao <laughs> International Airport. Number 3, Siargao Airport. Number 4, Laoag International Airport. Number 5, Busuanga Airport. Number 6, Bicol International Airport, Daraga. Number 7, Tacloban Airport. Number 8, Bacolod Silay Airport. Number 9, General Santos Airport. And number 10 is Puerto Princesa International Airport. Binanggit din po ni Secretary Dizon na ang Iloilo Airport daw po ang nasa pinaka-advanced stage ng privatization dahil sa isang unsolicited proposal mula sa Villar Group mga <laughs> idols. Ang ibang airports daw ay posibleng i-bid out ng Bundles Group para mas maging kaakit-akit daw sa mga investors. Ang mahalagang tandaan daw mga idols na ang mga airport na ito ay bukod pa sa 7 airports na kasalukuyang nasa ilalim ng Public-Private Partnership or PPP mga idols. Kabilang na ang Ninoy Aquino International Airport, Mactan Cebu International Airport, Clark International Airport, Laguindingan International Airport, Bohol Panglao International Airport at Caticlan Airport. Ang layunin daw po ng DOTR sa pagpapabilis ng privatization ay upang mapabuti daw ang serbisyo publiko, mapalawak ang kapasidad at maakit daw ang mas maraming pamumuhunan sa infrastruktura ng paliparan ng Pilipinas. Pucha, grabe pala talaga to si mga idols, no? In the service of the oligarchs pala talaga ang presidente na to mga idols. Grabe.
At alam nyo ba na habang nagkakagulo ang lahat sa politika, eh marami na rin pong na-privatize ang Bangag administration na to? So alam nyo ba kung paano ko nasabi na si Bangag ay in the service of the oligarchs, mga idols? Dahil sobrang agresibo po ang kanyang administrasyon na i-privatize ang mga government assets natin under the GOCCs or Government Owned and Controlled Corporation. Alam nyo ba guys, na ngayong May lang nag-remit po ang GOCCs ng over 76 billion sa kaban ng gobyerno. Imagine that. Pucha, ganyan po kahalaga ang government-owned and controlled corporation sa kaban ng bayan natin, tapos ipa-privatize nila? What the F, di ba? At alam nyo ba na habang nagkakagulo ang lahat sa politika, eh isa-isa naman pong pinaprivatize ang mga government assets ng gobyerno gaya ng Casecnan Hydropower Facility, pati guys mga ill-gotten real property assets ng PCGG or Presidential Commission on Good Government. Pinrivatize din ang Laguindingan International Airport. Pati yung NAIA pinrivatize niya rin, di ba? At guys, ito pa nga po pala mga idol, ang mga plano pa pong i-privatize ni Marcos Jr. Siyempre unang-una dyan mga idol, yung 10 mga regional airports na nabanggit ko, di ba? Kasama na dyan mga idols ang mga bahagi ng South Luzon Expressway or SLEX at Subic Clark Tarlac Expressway or SCTEX mga idol. Ang Mailong Property sa Makati City, ang lupain mismo kung saan nakatayo ang NAIA sa Parañaque City bukod sa O&M concession na tinatayang 6 trillion daw ang pwede nilang malikom. Nak, saan kaya mapupunta yung pera na yan, no? At kung ano-ano pang mga idle assets na nasa ilalim ng PMO na umabot daw po sa 143 na ari-arian. Kabilang po dyan ang Emmanuel Community Hospital, Properties ng Technology Resource Center at Elorde Sports and Tourism Development Corporation. Grabe no? Sobrang dami nilang gustong i-privatize. Imbis na maidagdag pa sa kaban ng bayan ng mga possible revenues ng mga government assets na yan under GOCCs, putya mapupunta lang sa bulsa ng mga oligarchies. Nag-rhyme lang po ako, okay? So swerte po ang mga oligarchies na makakakuha ng mga government assets na yan. So ang lahat ng mga to guys ay para po sa benepisyo ng mga oligarchy sa ating bansa, mga idol.
Ang galing ni Bangag, no? Nung panahon guys ni PRRD, nakapag-remit po ang GOCC ng more than 374 billion pesos. Ganyan po kahalaga ang GOCCs na yan. Kaya bakit kailangang i-privatize ni Marcos Jr. yan? 'Di ba? Sabi nila guys, ang purpose daw ng privatization na to ay para daw mapondohan ang mga programa ng gobyernong to. Anong programa? Yung ayuda? So guys, napansin ko lang no, hindi kaya si Cory talaga ang tunay na ina ni BBM? Alam niyo kung bakit? Putya, parehas na parehas po kasi sila eh, no? Privatization Administration. So good luck Pilipinas na lang talaga mga idols. So yan po ang importance ng GOCCs tulad ng SBMA. Kaya sana naman gamitin ni Kuting ang maliit niyang utak na tigil-tigilan na ang pagbenta-benta pamor sa mga government <laughs> assets ng gobyerno para lang ma-impress niya ang oligarkong pinagsisilbihan niya. Diba guys? So ngayon naman mga idols, balitang balita na may lumalabas daw pong isang viral na police report na nag-uugnay daw kay Tantoco kay Liza Marcos. Putya, kabilang daw ang salitang entourage at pagkakasama niya noong nasawi si Paolo mga idol. Well, ayon po sa aking pananaliksik mga idols, ayon daw sa Malacanang, nasa California daw po si Liza Marcos mula March 5 hanggang March 8, 2025 para sa Manila International Film Festival at iba pa daw na engagements. Wala raw po siyang naitalang pagkakabilanggo o naipit na hindi makauwi. Umalis daw siya mula US at nakabalik daw po sa Pilipinas noong madaling araw ng March 10, 2025 matapos daw pong dumalo sa mga opisyal na programa. Alam niyo guys, okay sanang i-deny ito ng Malacanang kung hindi nag-intersect ang date na kung kailan siya nandun sa US o sa California at sa araw ng pagpanaw ni Paolo. Diba? Kasi guys, sumalangit po si Paolo dahil nasobrahan daw sa pagsinghot noong March 8, 2025. Last day ni Madam Liza Marcos doon sa Estados Unidos mga idol. At pwede itong itanggi ng Malacanang kung hindi rin sana tumugma yung lugar kung nasaan si Madam Liza at si Paolo. Imagine pareha silang nasa iisang lugar ng mga oras na yon. Nasa Los Angeles, California sila parehas. Di ba? At hindi lang yan mga idols, dahil nakuwanan din po sila ng picture
Nakasama si Piolo,
si Madam Liza Marcos at iba pang mga guests sa event na mga oras na yon.
O, diba? Swak na swak ang 3 points ko, diba? First point, March 8 kung kailan nasobrahan si Paolo kaya sumalangit siya, nandun rin si Madam Liza, diba? Second point, nasa iisang lugar lang sila ng mga araw na yon. And then third point, putya may picture na ganito oh. So tingin ko, makes sense yung mga sinasabi ng kampo ni VP Sara tungkol sa presence ni Madam First Lady dito mga idols.
Tama.
Wala naman sinabing may kinalaman siya sa pagkawala ni Paolo eh. Pero ang punto lang ng kampo ni VP Sara is nandoon siya. At dahil pinaghihinalaan nga na gumagamit ang presidente pati si Madam First Lady, kaya siguro napupukol sa kanya ang issue na to. Dahil napag-alaman na nasobrahan nga sa pagsinghot ng favorite powder na mga gumagamit si Paolo Tantoco. So kayo guys, ano sa palagay nyo? May kinalaman kaya si Madam Liza Marcos sa pagkawala ni Paolo Tantoco?
What?
Comment down below mga idols para malaman natin ang netizen sentiments nyo dito.
Awesome!
Okay ba?
For more videos, please subscribe to Mr. Riyoh Official on YouTube and follow Mr. Riyoh 2.0 on Facebook Meta. Thanks, Makabayans.